Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Kasama mo ang Analytical Community System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung gusto mo, maaari mong ihinto ang video. Maaari mong pag-aralan ng mabuti ang bawat parameter ng korporasyong pinag-uusapan. Titignan namin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya kasama mo. RadNet Incorporated, ticker, E L J. Ang pagsusuri ay batay sa data noong Mayo dalawampu, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Kumpanya RadNet, Incorporated, nabibilang sa subkategory. Treatment, limampu't apat na kumpanya ang nakikilahok sa paghahambing na napakakinatawan. Makikita natin ang mga huling desisyon sa pagtatapos ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aaralan ay minus pito sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay dalawa punto lima puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa amin sa pangkalahatan, nakita namin na ang average na rating para sa merkado sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa rating ng kumpanya na minus pito puntos RadNet Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya RadNet Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya RadNet Incorporated nagpakita ng pagbabago ng apat punto dalawa porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na labingwalong punto walo porsyento. Market capitalization ng kumpanya RadNet Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars apat punto lima lima bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay dalawang daan at pitumpu't isa bilyong dolyar. RadNet Incorporated account para sa isang bahagi ng isa punto anim walo porsyento at ito ay isa sa mga mas maliit na kumpanya sa subkategory. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollar zero punto walo siyam bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay animnapu't pito bilyong dolyar. RadNet Incorporated bumubuo ng isang bahagi ng isa punto tatlo tatlo pito porsyento. Sa pamamagitan ng paghahambing ng shares ng stock exchange at book value, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi RadNet Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay isa punto anim walo percent.
Ang capitalization ng halaga ng libro ay isa punto tatlo tatlo pito porsyento. Ito ay dalawampu porsyento mas mababa kaysa sa market value share. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kumpanyang nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga pananagutan sa pananalapi na U S dollars isa punto pito tatlo bilyon. Debt to book value ratio ay isang daan at siyamnapu't apat punto apat porsyento ng kapital ng kumpanya. Pagganap ng utang ng kumpanya, masama, minus isa puntos. Ang balance ng market value ng kumpanya sa tubo nito ay zero. Na may average para sa subkategory na dalawampu't tatlo punto walo na mas masahol kaysa sa average para sa subkategory. Market value to earnings ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars tatlumpu't dalawa milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars limampu't apat milyon. animnapu't walo punto apat porsyento na mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, passable, zero puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay dalawa punto apat. Ang average ng subkategory ay isa punto dalawa na isang daan porsyentong mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo walong daan at pitumpu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. At ito ay lubhang masama para sa mga prospect ng kumpanya. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang marginality ay minus isa punto pito porsyento, na may average na lima punto isa porsyento sa subkategory. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay anim punto siyam porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto walo isa siyam porsyento.
Na isang daan at lima porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay limang daan at tatlumpu't tatlo libong dolyar. Habang sa subkategory ay mayroong dalawang daan at animnapu thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay isang daan at lima porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ay minus tatlo punto walo libong dolyar. Average ng subkategory, U S dollars isa zero, siyam thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay animnapu't lima percent. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars dalawang daan at labinsyam libo. Subkategory, dalawang daan at labintatlo thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay tatlo porsyento. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang maikling posisyon ng pagbabahagi ay labing isa porsyento kumpara sa average para sa subkategory na tatlo punto isa porsyento. Ito ay isang maikling squeeze indicator. Teknikal na tagapagpahiwatig R E H labing-apat na nagpapakita ng antas na pitumpu't isa porsyento para sa kumpanya RadNet, Incorporated. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay animnapu't pito porsyento. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars animnapu punto anim lima. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars pitumpu't isa punto siyam siyam. Ang dynamics ng kasalukuyang pagtatantya at ang consensus forecast ay humigit kumulang labinsyam porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa lahat, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagsusuri sa seguridad RadNet, Incorporated. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng sell trade sa U S dollars animnapu punto anim anim.
Bukas ang deal dahil medyo mababa ang rating ng kumpanya. Isinagawa ang valuation ng kumpanya gamit ang index valuation approach ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa limampu't dalawa punto apat siyam. Ang stop loss ay nakatakda sa animnapu't walo punto walo tatlo. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isasara ang order batay sa mga resulta ng exchange trading noong Hunyo labinsyam, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, L S U S C ay magiging pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse, ang kabaligtaran na order ay naayos sa huling presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.